Heto ang latest chika. Maraming fans ang super happy sa pa-surprise ng dating couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ito ay dahil sa naging public appearance ng dalawa matapos ang controversial breakup. Nagkasama at nag-perform sina Kat at Daniel sa Christmas Special twenty twenty-three ng A B S C B N na ginanap sa Smart Araneta Coliseum. Makikita pa sa trending video na game na game at all out ang ex-couple habang kinakanta ang I'll Be There For You ng rock duo na Rembrandts. In fairness, mukhang maayos naman ang kanilang relasyon ngayon bilang ex-lovers. Dahil dyan, maraming Kathniel fans ang umaasa na magkakaroon ng second chance ang eleven years na relasyon ni Kat at D J. Noong November thirty nang kumpirmahin ni Kathryn na hiwalay na sila ni Daniel. Walang binanggit ang award-winning actress kung ano ang rason ng kanilang breakup, pero nadadawit sa issue ang kapamilya youngstar na si Andrea Brillantes. Matatandaang ibinalita noon ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz na ayon sa kanyang source, patagong nagkikita sina D J at Andrea. At yan ang Bandera Chika natin for today.